Good morning po, good morning. 10:46 po, Friday po. June 6 po. Update ko lang po kayo kay Queen Setup po. Ayan po, nakaload po sa kanya ngayong umaga. Ang harvest po pala, pakita ko muna po yung harvest saka yung load. Ito po, yung red po. Yung red na tower ay backup sa Meralco. Yung 168 volts po, yun po yung harvest. Yun po yung volts ng panel. Yun naman pong greenhouse, yun po yung ginagamit namin, 900 to 700 po. Kasi nagwa-washing po kasi. Watts po yan. Ito po yung harvest niya. 900 watts po. 700. Bumababa po kasi napuno na halos yung battery. Pag tumataas po kasi tumataas yung gamit. Yan, nag 1,100 watts po. Gumagamit po siya ng gano'n. Gano'n po yung kalakas yung harvest niya ngayong umaga. Bali, kayang-kaya niya supplyan po yung aming load. Ang load po kasi nito ay yan, 800 po, 1,000 po. Kasi po, nag-washing si Mrs. Ito po, yung kauna-unahang nakaload sa kanya, yung 0.5 na aircon. 0.5 pong aircon niya, nakaload po sa kanya. Itong mga clip pan. Ito pong malaki namin TV 50 inches. Itong ref na to. Yung ref na hindi po inverter. Ito pong ilaw. Yan po yung mga nakaload sa kapo dito sa taas. Yung mga electric fan po ng aso ko. Tagi-tagisa po yan. Yan, may mga electric fan po. May aso po sa ilalim yan. Kaya may mga electric fan sila. Ito po eh, nakaload po rin tong aming washing na 8 kilos. Yan. Po. Ito po, 8 kilos po ito eh. 8 kilos na washing machine. Yan po yung nakaload. Bali po ang panel ko po ay 4. Pero mas maganda po kung 6 hanggang 8. Apat po yan, apat na nakakabit. Apat na 600 watts po yan.
600 watts po na solar panel. Yan po yung ipapagana sa buong bahay ko. Pero ang target ko po dyan, 6 to 8 panel. Para po baka masira na tayo sa Meralco. Yung battery ko po, hindi pa po napapalitan eh. Pero kailangan po sa battery, mga minimum 100 AH. Yan po. 2 months na po itong ginagamit, wala pong patayan. Bali po, basta po nalobat na sa gabi, kunwari, mga 9 po kasi nalalobat na to eh, kasi lead acid lang po kasi yung nagagamit kong battery po ngayon. Pag nagka-budget po, bibili po tayo ng mas malaking battery na LiFePO4 para 24/7 na. Baka masiro na tayo sa Meralco nun. Yan po. 27 yung battery ko. 900 to 1 kilowatts ang aming gamit sa bahay ngayon. Ganyan pong kalakas si Queen Setup. Napakasulit po. Yan po. Siya po yung nakatap sa Meralco. Nakatap na po sa Meralco yan sa main breaker ko. Tapos solar panel, yan. Kaya wala na pong ano yan, patayan. Dire-diretso lang po yan. Salamat po.